Ito ang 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 aming ah, parada. <laughs> Parada ng mga pamangkin ko.
<laughs> Going to, going to, ano, U S, U S A.
At may lasa ni Auring. Ah, sa kotse. Bago pumunta sa kotse, puro puro ano muna. <laughs> Puro lakad ng ganito. Parang parang parang
Ano oras ang flight, te?
pagsubok. <laughs>
eleven?
Sige, ta, hinga ka muna.
eleven, te? eleven?
Pagsubok.
Ingat, eh, antay naman ko.
Oh.
Hintay mo na lang ako alas onse ng gabi, ha?
eleven ang flight?
Oo, one, one ten.
one? Mm.
May traffic pa eh, hindi pa masyado ako maka...
one ten.
Init ako ng ano? Ano?
<laughs>
Oh. Pagod.
Thank you, te, sa lahat.
Magmamahala lang kayo parati, ha?
Opo.
Hindi po pwede nang away.
Mm-mm.
Mag-away, sakali.
<laughs>
Ang bigat ng hawak mo. Ang bigat naman yan. <laughs> Ah!
Ang bigat. Dapat itong ano, oh.
Ah!
Bag.
Sabi ko kasi,
Bigat yun.
Ikinarga mo muna.
Malapit na. Wow. Si Raul. Si Raul. Pagod din. Oh.
kung ano-ano lang exhibition <laughs> mo na yan.
Si Kuya na homesick na eh.
Sino kuya?
Kuya Grover. <laughs> Nakausap niya kanina. <laughs> Sa ano, sa S M.
Asan si Tito?
Nakita mo.
Naging lala, naging lalaki si J C.
Si Tito.
Nakita mo naman to.
Ah.
Ay. <laughs> Ah! Ayan na. Si Ramil ano eh, nanganganditato.
<laughs>
Oh, bye-bye Power Labs. Sa Power Labs ng mga taga-Pilipinas.
Nandun na talaga.
Oh, uso ba ba yung sulat ka lagi eh?
Ah, saan? Uy, baka ma... Ma ano, makaapa kayo.
Oh.
Pumila.
Merong ano, trip pa oh. Kailan ang balik te?
Akala ko pa naman eh, na ano ko na tong
Kailan ang balik te?
kung may babalikan pa.
May babalikan pa.
Wala na akong babalikan.
Para kanta yun ah.
<laughs>
Isang iniwanan. <laughs>
Babalikan.
Ang galing ng aking pamangkin, ah. Kaya niya yan ha. Ang bigat nyo na.
Bigat nun ah.
Okay. Tanggalin nyo na sa likod ko.
Tanggalin mo.
Tanggalin.
Ibaba.
Pa, mainit naman. Ano na ito?
Yung ano bag, tatanggalin.
O, si ate. Baka mabatukan ng ano.
Baho nyo na.
<laughs>
Baho nun.
Oo, baka natatapakan niyo yung mga ano.
Kaya nga eh.
Ano yun? Bag yun.
Ano yun?
Sige, samay mo ng bag.
Ay, yung bag ko.
Sige tayo, lusog mo yun.
Naka, naka ano eh.
Ayun pala, naka ano eh.
Naka...
Oh, oh.
Bye-bye mga pamangkin kong gwapo. Isa lang pala yung...
Ha?
Mm-hmm. Yeah. Yes. Okay.